Sa bawat araw na nakaupo sa pwesto si Vice President Sara Duterte ay lalo lang daw nababalewala ang batas at hinahayaan ang legasiya ng kanilang pamilya na hindi panagutan ang mga nagawa umanong krimen. Ito ang binigyang diin ni Representative Percy Cendaña sa kanyang pagdalo sa isang misa sa EDSA Shrine ngayong araw. Ang misa para sa hustisya ay dinaluhan ng mga naghain ng impeachment complaints, people's organizations, social movements, sectoral formations at religious leaders. Ayon kay Cendaña, dapat na aksyonan na ng Kamara ang tatlong impeachment complaints dahil nagsisilbing moral obligation nito ang pagsugpo sa impunity sa bansa. Tila binibigyan umano ng kumpiyansa si V P Sara na sungkitin ang pagkapangulo, samantalang ngayon pa lang ay lantaran na daw ang kanyang pang-aabuso sa kapangyarihan. Iginiit pa nito na sa patuloy na pagiging malamig sa impeachment ay mistulang nananalo na ang vice-presidente. Si Cendaña ang isa sa nag-endorso ng impeachment complaint laban kay Duterte na nakabase sa grounds na culpable violation of the Constitution, graft and corruption, betrayal of public trust, bribery at other high crimes. Una rito, sinabi ni Manila sixth District Representative Bienvenido Abante Junior na malamig na ang ilang House leaders na talakayin ang impeachment laban kay Duterte. Ito ay dahil sampung session days na lang ang natitira at posibleng bitin na ito. Malapit na ang eleksyon at abala na ang lahat. At ikatlo ay hindi pa sigurado na aasikasuhin ito ng Senado sakaling umabot na sa paglilitis. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.